Oy, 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 may love shout out. It's me again, Ate Aisa. Okay. Sa mga sayong mata diha, paminaw mo. <laughs> Ari na mo. Dool mo. Dali, ayaw sa mugluto diha. <laughs> Okay, maghisgot ta kabahin sa hashtag. So, unsa man jud nag-hashtag? <laughs> Ang hashtag, isa na siya ka keyword na preceded by ano ba? Pound sign. <laughs> Isa na siya ka pound sign, no, nga effective nga ginagamit sa mga vlogger. Kani adto pa na nga vlogger nga blogger, kanang mga nag-vlog about sa mga text, kanang mga writings pa sa una. Kani adto ginagamit na gyud na siya og nakita jud na nga effective jud na siya nga sign, especially kung maggamit ka ana sa imuhang comment, sa imuhang post. So kana siya, ginagamit na siya para mapakita nato ang specific nga content nga kana siya para makita pud sa mga user inig chat or inig type nga unsa nga topic. Example, about Cebu. So naghisgot tag about Cebu diri sa video, mag hashtag tag #Cebu, no? So relative or relevant siya nga about sa imuhang video nga ginahimo. Dili ta magpataka og gamit og hashtag kay para di masayang ang kuan, ang sign, no? Pero effective kay na siya kung maggamit na siya sakto, no? Mao na siya, mao nang gamit anang hashtag. Sa ramang gina sign na kay na siya, pero gamit kay na siya sa mga vlogger, especially karon, no, nga ang panahon nga ang mga tao mag-type na lang diha. Usahay tapulan tag kuan tay. Sa una man gud, mga title ang gina-type. So karon kung mag-type na lang kag about hashtag nga certain topic, mugawas na na siya. So ang atong buhaton, unsaon pagsakto ana, unsaon natong paggamit ana nga makita pod ang ato ang kuan, ang ato ang brand. So gamiton nato, una sa tanan, magbutang tag hashtag about sa atohang brand, no, para ay mailhan na sila. Ay, example ako, nailhan ko sa una is Ate Aisa. So #AteAisa. Then hashtag unsay akong ginahisgot karong buntaga, no? So ako hashtag hashtag. <laughs> <laughs> Okay, sa paggamit ani ning sakto, maka-boost jud ni siya kuan, viewers ug audience og magamit ni para sa atong mga kuan engagement, no? Basta sakto lang nga gamit sa hashtag, no? So, example sa mga hashtag. So, branded hashtag. Mao na kanang imong brand, unsay name nimo, unsay niche nimo. Example ako, Ate Aisa or Archan. So #Archan. Gamiton na nako. Kay para inig kuan ninyo, inig search ninyo sa akong name, makita na na. Oh, so dire, type na. <laughs> So, gamit pa dog hashtag sa mga trending topics, no? Effective pod na siya. Pero dapat ang imong ginahisgot sa imong video about trending. Dili kay pataka lang ka butang diya trending, pero about sa mga trending topics karon, pero ang imong video iba di ay. So di gihapon na siya makita, no? Oh, mao ra to. Oh, see you later. Babu!